Pera. Oo nga, no. Ayos yung naisip mo.
Papa, nandiyan yung barkada mo. Nasa labas sila.
Saan ba sila?
Sa baba nga, naghintay.
O si Mama, nasan?
Nasa baba nga rin.
Paano makakalis? Nandiyan si Mama.
Eh, di magpaalam ka.
Hindi naman ako papayagan kung magpapaalam ako.
Ako bahala, tara.
Anong gagawin natin?
Ito ang gagawin natin.
Anong gagawin natin?
Bigyan mo siya ng pera.
Pera? Papayag kaya yon?
Oo.
Pera. Oo nga, no. Ayos yung naisip mo. O sige na, kunin mo yung bag ko doon sa baba. Huwag kang pahalata, ha. Basta kunin mo yung bag ko sa baba na. Huwag kang pahalata kay Mama.
Oo.
Ba't dalawa yung kinuha mong bag?
Eh, ano kasi eh.
Ito lang, ito lang. Eh, nandito yung mga gamit ko eh. Nandito yung mga gamit ko na dadalhin.
Basta.
Mga damit ko to. Di ba may swimming kami. May swimming kami.
Ayaw nga pala.
Pero hindi ka nakita ni Mama.
Hindi.
So ngayon gagawin natin, paano kung may bibigay yung pera? Ikaw na lang magbibigay.
Ah, ikaw rin.
Hindi ko papayagan nun. Ay, sa bagay no. Ako na lang. Pero hindi niya alam yung pera na to. Itong bibigyan pera sa kanya.
Ah.
Ito yung pambili niyang gamit. <laughs>
<laughs> Tapos, mamaya mag-iiba yung mood nun. Aanuhin ka na nun, papayagan ka na. <laughs> Mindset.
Minsan ginagamit yung mindset mo, no?
<laughs>
Kukuhanin ko muna yung loob niya.
Mm-mm.
Tapos ibibigay itong pera. Siyempre, papayag na yun, may pera eh, no?
Oo. Mm-mm. Tara, let's go. Ba't ang aga mo, Papa?
Hindi ako pinayagan ni Mama, hinarang ako sa daan eh.
Saan yung pera?
Wala, kinuha niya.
<laughs>
Ba't tumatawa ka?
Kasi, sinabi ko kay Mama, na kunin niya yung pera, tapos, hindi kaya papayagan. May pammerenda kami.
Ano?
<laughs>
Ito pala yung may dahilan. Kaya pala ang bilis niyang kinuha yung pera, hindi pa ako pinayagan.
Ikaw naman kasi, hindi ka mag-isip ng mabuti. May set ba? May set. <laughs>